Masayang nag-react si Xian Gaza sa isang post tungkol kay Zeinab Harake at sa kanyang love life. Sinasabi sa nasabing post mula sa News 5 na kinumpirma umano ni Zeinab na may relasyon siya ngayon. Sa comments section nito, kapansin-pansin na nag-iwan ng ilang komento si Xian. Isinulat niya bilang pagbibiro na hindi siya nagseselos sa sinasabing bagong kasintahan ni Zeinab. Si Xian Gaza ay nagsulat ng ilang nakakatawang komento sa isang post sa Facebook tungkol kay Zeinab Harake at sa kanyang buhay pag-ibig. Isinaad din nito na gusto umano ng sikat na vlogger na panatilihin itong low-key para sa kanilang privacy. "Hindi ako nagseselos," saad nito. Naiinis din si Xian na kailangang ibalita ang mga ganitong bagay. "Ba't kailangan pa ibalita yung mga ganyan, nakakabwisit lang." Nauna rito, ibinahagi ni Xian Gaza sa kanyang mga followers ang isang personal na mensahe na natanggap niya tungkol kay Zeinab Harake. Sinabi ng nagpadala ng mensahe kay Xian na maganda silang magkasama ng sikat na vlogger. Simpleng sagot ng businessman at influencer sa netizen sa pamamagitan ng pagpapadala ng litrato niya kung saan mukhang natulala siya. Matatandaang kamakailan ay nagpost si Xian ng mga larawan nila ng bonding nila ni Zeinab. Sa ngayon ay hindi pa naman official na ipinapakilala ni Zeinab ang bago nitong boyfriend. Pero sa kanyang Instagram ibinahagi nito ang larawan na kasama nito ang rumored boyfriend nito na sobrang sweet. Ano naman kaya ang reaksyon ni Skusta Clee na may bago ng boyfriend ang kanyang ex na si Zeinab? Kung nagustuhan mo ang video ko, pakiclick naman ang subscribe para lagi kang updated sa mga bago kong video. Salamat!